So, ngayong buwan po mga ka-farmers ay meron po kaming anim na inahin na nanganak. So, ayan po, konti lang po ang production po namin sa mga biik. So, bali dito po sa kulungan na ito ay meron pong pito. Pito po ang kanyang biik. Tapos yung isa ay nilipat po namin dito, pinaampon po namin kasi sobrang payat po. Halos hindi po makadede doon sa kabila. So, inilipat po namin at pinaampon po namin dito. Kaya naging anim po ang kanyang biik. Tapos naman, doon din po sa kabila ay inilipat din po namin dito. So, naging anim ito kasi apat lang po yung sa kanya. Tapos, nag-ampon po siya ng dalawa. Sa totoo lang po talaga mga ka-farmers, ay maliit po talaga ang tiyan nitong inahin na ito. So, kaya apat lang po yung biik na kanyang nailabas. At nag-ampon po siya ng dalawa, so naging anim. So, dito naman mga ka-farmers ay umanak po siya ng 15. So, kaya lang ngayon naging 11 kasi po meron pong apat na stillborn. So, 11 po ang buhay. Kaya ito po mga ka-farmers. So, dito naman po sa kabila, ito, so umanak po siya ng siyam. So, ganito po mga ka-farmers, kapag magpapadede po sila, nagsabay-sabay po sila kaya maingay. So, meron pong siyam. Dito naman po ay siyam din po dito. Pero tulog po sila. Hindi po sila nakikinig doon sa ibang dumidede ng mga biik. So, ayan, durok po ito. Siyam po sila. At dito naman po mga ka-farmers ay nanganak po ito kagabi. So, ayan. Ayan po, lumabas na po ang inunan. So, kagabi po ito nanganak. At meron po siyang 10 biik. So, akala ko po dito mga ka-farmers ay ano po ito, marami po ang biik ng kanyang ilalabas kasi malaki po ang kanyang tiyan. Yun po pala ay malalaki din po ang kanyang mga biik. So, kita nyo mga ka-farmers. Ito lang pong inahin na ito ang merong malaking biik sa lahat po ng mga inahin namin na nanganak po ngayong buwan. So, siya lang po ang merong pinakamalaking biik dito sa lahat mga ka-farmers. So, ayan o. So, ayan.